makikipanayam at uh, tungkol naman sa technology. Paano ba binibigyan solusyon ang tubig baha pagdating po sa ibang bansa? Diba? Yung pang, pang short-term remedy nila, mid-term at long-term. Ah, uh, alamin po natin ngayon, makakasama po natin si Mr. Archie San Victores, ang presidente po ng Trade One. Si Mr. Archie po ay uh, isa pong uh, flood expert pagdating po sa mga flood machines and technology. Ayan. Okay. okay so, magandang hapon sa iyo, Archie. Magandang hapon, no? uh, I, talk, Ay, Luis, ano po? natin? Uh, yung, yung, microphone. yung microphone. Ayan, ayan. Magandang ayan, ayan, ayan. hapon, no, Dr. Luisa, Miss Amy. Thank you for inviting me. Okay, you are always welcome. Okay, Archie. So, ito pagdating sa usaping baha, eh laging may baha. Oo. Oh. <laughs> Kikibadita tayo. Okay. So, paano may mga bago bang technology sa ibang bansa? o at least uh, sa, AC, sa Asia sa yes. Asia. Oo, kasi ating uh, weather ay mm -hmm. pareho sa Asia, 'di ba? Na 'yung maulan, 'di diba? 'Yung season natin. Yes. Okay. So, anong mga update uh, tungkol sa pag-flood uh, control? dito sa Asia na maari maa mo ibahagi sa atin. Yes, I would uh, I would uh prefer na instead of using the word expert, I I am more of an enthusiast and okay. Uh, okay. and I I uh, nagaano ho ko na advocate advocate ho ko sa narinig ko kay Director Loreta yung climate change as well. kay mm. barangay ng Marikina. I too also uh am an advocate and I follow climate change and Nakita naman ho natin yung yung lakas ko ng ulan tsaka hangin mm -hmm. na tumama sa country natin and sabi nga ho nila La na tayo paumpisa pa lang ho ito grabe no so it it, it, it is really a concern <laughs> uh -huh. dito kaya uh, actually when i was listening okay director loreta i was taking down notes na marami ho ako nakuhang information mm -hmm. and tamang tama ho the Parang yung yung information that I like to share, parang nabibigyan ng credence o nabibigyan ng some kind of connectivity. Mm -hmm. Kasi oh, ang ganda eh. Ang ganda ng explanation ni director. Mm -hmm. And salamat to na I was able to hear it. Okay. Ang maganda kay Archie, siya nga ay uh, nag ng iba-ibang convention. Alam mo, parang doktor yan. <laughs> mm -hmm. Pag doktor ka, nag-a-attend ka ng mga ilang updates. Mm -hmm. Ako on cosmetics, no? Paano tanggalin yung wrinkle, ganyan. Mm -hmm. yes. Sa kanya is on flood machines. Yes. Ano. Uh, okay, so pwede mo kaming balitaan, Archie? Sige, umpisa natin. On a short term, yung ngayon, uh, tubig-baha. Okay. Yes, Washing meron bang may mga machines na makakatulong dito? Yes. Dagdagan ko lang yung sinabi ko earlier. Uh mahilig ako sa networking eh. So meron ako kong networking sa academe. Mm -hmm. Meron rin ako kong uh, networking sa mga gumagawa ako ng mga makina and meron rin ako kong mga networking na mga consultants, uh, local and foreigners. Mm -hmm. So that is uh, maybe it's my advantage na I am very much interested sa mga ganitong klaseng makina. Yes, uh, tama ho, doktora. I have some ideas based mm -hmm. from what I saw sa ASEAN. Mm -hmm. So, I've been focusing on the ASEAN side of uh, the technology. Mm -hmm. Dahil dun sa topography ho natin, mm -hmm. uh, binabagyo rin sila ho. Tapos, mm -hmm. marami, I think may marami rin ho silang ISF ho, or in, uh, informal settlers. And, uh, and yung government rin ho nila are... Uh, they, they cannot solve they cannot solve yung ganitong klasing flooding kung hindi magsasama parang magsasama-sama parang this is what ito yung minention no ni doktora ani uh, director Loreta dapat ho magtulong-tulong tayo mm -mm. from LGU to mm -mm. MMDA to DPWH okay so Andian aro. Thank uh -huh. you. Okay, so Archie so meron tayong mga, 'di ba may mga videos at pictures pinadala, uh, Na ito yung mga parang technology na wala pa sa ating bansa, 'no? Uh -huh. So gusto nating malaman uh -huh. para ma-update naman tayo. Uy, ganun pala sila uh -huh. mag-manage, 'di ba? O uh, pwede ba natin ipakita yon, um, Jerson? O sige, pwede mong banggitin para naman sa ating mga kaserbisyo uh -huh. nakikinig sa radyo. Ano yung technology na wala pa dito sa ating bansa na ginagawa sa ibang bansa, sir? I well, I like to nabanggit ko ni Director Loretta yung immediate relief. Okay, immediate relief. Kasi yung relief. nabanggit ko ni, ni President uh, Marcos ho about infrastructure, uh, investment sa in infrastructure, uh, it will take time. Uh -huh. Pero for the moment, you cannot tell the yung mga bagyo to stop visiting the Philippines. Oo, oh, oh, tama. Oh, Di ba? Oh. So, <laughs> ang ang nag-resonate sa akin, yung immediate relief that uh, such machines can can do to to our country. So, uh, what you see, oh, this is uh, basically a movable flood control pump. Mm -hmm. Wala, uh, wala pa nito sa Pilipinas, hindi ba? Wala. Pero ginagamit sa ibang bansa. Ginagamit ho sa sa ibang bansa ho to. Okay. Uh, but right now, uh, this is from from what I saw, okay. this is very much uh, parang exacto ho sa atin mm -hmm. ho. Kasi tatlo ho yung uh, paggagamit niya. So okay. it can Let's say yung mga binabahang kalye, o let's say edsa naging naging river na hong edsa uh -oh. yes. naging water world naging uh -oh. water world okay. so basically with this kind of uh, an equipment pwede nung nakamount sa trailer dadalin dadalin ng pickup let's say sa isang lugar ho, that tapos yung itong movable flood control pump ho na to can can uh, can uh, suck the flood water and and drain it to a place that is uh, that can be drained kaya nga ho very important yung LGU rito mm -hmm. so that that's one function ho niyan the second function also is yung na-overwhelm yung mga flood control stations ho natin eh uh, wait ah uh, wait uh, let's uh, let's go back there anong tawag mo dito movable flood pump uh, flood control pump movable okay. flood control pump. Uh, yes. eh, ano Balikan ko lang yung technology. Ah. So, uh -huh. yung sinasabi mo, Archie, is pupunta yung movable flood control pump sa isang binahang uh -huh. lugar. Kung okay. sa Marikina. Yes. yes. Hihigupin niya yung tubig. Yes. Mm -hmm. So, meron siyang ano storage uh, ba sa likod? Wala ho. Ang nangyari, ipoposition yung, back, yung hydraulic pump. Okay. Doon sa lugar ho, na inidentify ng LGU. Tapos, si uh, sip-sipin ho ito, tas itatapon niya many meters away from from the pump like it can be up to 30 meters away up to 7 meters yung head ho at sa isang lugar na, na tuyo na pwedeng doon siya magdi-drain. Ah, so hindi kailangan na sa river mismo. Hindi ho siya kailangan itong ideally ho to sa ano, ideally ho to sa sa kalye sa atin kasi nagiging water world na nga ho rito. Uh -oh. But of course, it will take time, but it's not you're not going to rely on on uh, I mean you're you're ginagamit 'yung pump para ma-manipulate para ma-accelerate 'yung pagkatanggal. Bumilis. Bumilis. Bumilis Yes. Oho. Oh. Oh, oh. oh, oh. oh, oh. kasi nga may problema tayo sa <clears throat> barado oh, oh. 'yung ating mm -hmm. drainage system ng mga basura. So parang ito, kumbaga sa injection kami no? Pag may uh, kunyari may uh, doktor to, usapang oh, doktor. <laughs> kunyari may uh, nana. Oh, yes. 'Di ba? O oh, oh. kunyari na sunog, second degree burn. Alam mo may two blister. Oh, oh, may blister. Para gu gumaling kaagad ang sugat. Hindi namin tinatanggalin balate eh, kasi ma infect injection magsusundutin ko yun na inject yun iti-drain ko iti-drain so that's the word iti-drain yes, drain okay Archie ikaw ay puputulin ko muna sandali ah tutuloy uh -huh. natin tayo muna muna ay uh, magko-commercial dahil meron tayong 3pm prayer magdadasal muna tayo so yes. at news break uh, so dyan lang po kayo. very exciting to partner oo oh, okay. nga uh, kasi ito ay wala sa ating bansa ito ay ginagawa sa ibang ASEAN countries and that's why we invited Mr. Archie to give us updates on technology na makakatulong po sa ating pong bansa so dyan lang po kayo magbabalik po ang ah, connect, connect Ka Diyan. <laughs> Nagbabalik po ang uh, Connect Ka dyan at pinag-uusapan nga po natin ang issue po on flood control. Abang ngayon, uh, on a light note, diba, tayo po ay humihingi ng updates. Yes. Solution tungkol, naman. O, so, solution. Diba, paano ba hinahandle ang flood control sa ibang Asian countries. Mm -hmm. Asia lang muna tayo kasi pareho tayong season na yung ating rainfall, di ba? Mm -hmm. yung Tayo tinatamaan ng ulan. So kasama po natin si Mr. Archie San Victorias, ang presidente po ng Trade One. Ayun nga, may kinukwento siya sa atin. Okay, balikan lang natin. Yung kinukwento niya na parang <clears throat> for immediate relief. Ito pong makina na hindi available dito sa ating bansa ay eh parang ano, uh, ano siya, movable flood Control, um, pump. control pump. Control okay, pump. Okay, na dinadala doon kung saan baha. Hihigupin niya yung tubig, tubig. baha. Uh -huh. Wala naman pala siyang storage, kundi mahaba yung kanyang hose. Yes, Tama? yes. Uh -huh. uh, so tinatanong ni Amy, e paano kung water world lahat at wala kang hmm. babatuhan? Paano niya. po yan? Uh -huh. Uh -huh. Oh, oh. Yes, yung mga ganong pagkakataon, ho. Uh, number one, uh, ang LGU talaga mga experts kung saan ang topography, uh, kung saan ang lugar na pwede pagtatapunan. Mm -hmm. So, uh, Uh, it, it, sila ho talagang makasabi kung saan appropriate yung ganong klasing makina. But also, na-mention ko itong ganitong klasing makina, actually during La Nina ho, na kulang ng tubig, pwede naman lagay huto sa floater o sa isang pantoon. Tapos kung nasa creek ho siya, pwede naman siyang mag-convert mag siya na magpapatubig sa mga rice fields, sa mga maisan. Mm -hmm. So, it's a multi-purpose equipment, uh, and it whether maraming tubig o kailangan ng tubig, you can use it. But there's no storage at the back na pwedeng uh, lagyan? Hindi, uh, it's, mm -hmm. it's, it's in, not. Hindi yung design, but ang magandang design ho rito, hydraulic pump ho siya. Ibig sabihin, ho uh, compared to the uh, traditional electric motor submersible pump, Yeah. that that uh, relies on of course electricity or generator ito ang nagpapag ang ang ano ho ang ang advantage nito yung hydraulic fluid so ang nag ang nagsasak ng tubig baha and mm -hmm. it can operate more than 30 days you just uh, ang pagkaalam ko one actually i saw it One hour to two hours a day lang pinapatay nilalagyan lang ng fuel. So continuous operation niya. Tapos, uh, actually, yung capacity ho na yung nilalabas ho niya na tubig, I think, nakikita ho natin, uh, ang pinakamalit niya model is about 500 uh, liters per second. You have bigger uh, capacity uh, models. So, mm -hmm. ang sinasabi ko lang ho, yung ganitong klaseng equipment na pwedeng pwede natin importin, and it will not take years, but a few months para dalhin siya rito and magamit. Parang plug and play ho to eh. Yun ang maganda ho rito. Very little ang technical expertise okay. to, to run it. Pero Sir Archie, pwede ba pwede kaya na instead na i-import natin eh dito na lang gawin. Total marami naman tayo mga engineers, mm -hmm. di ba? Mm -hmm. Could that be possibly be parang uh, ang tawag doon, uh, yung technology, yes, uh, so ulitin mm -hmm. o gawin sa ating bansa. Parang technology transfer para, ho doktora, e no? uh -huh. I I suppose pwede naman ho but Of course uh, you have to understand na dinevelop yon hindi months but years. Mm -hmm. Merong R&D yon, may budget so mm -hmm. it took them uh, resources to develop it. So it's also not easy for them to just give the technology yes. mm -hmm. uh, to give the technology. Uh -uh. But instead magkaroon ng strategic partnership mm -hmm. with mm -hmm. them para yun know, ang magamit ko natin ganitong klaseng technology. Uh, technology. Oh. but at least we see the concept. Yeah. No, na yeah. Pwede siyang uh, higupin. Okay. Yes. Okay. okay, Ma ano mga lugar ang pwedeng gamitan ng kan gantong klasing? Kunyari sa pwede rin kasi sa ano eh, sa EDSA. Alam mo 'yan yung immediate. <laughs> na dati yes. hindi yes. binabaha. No, kasi because immediate eh. Gusto daanan mo, ng sasakyan. Oh, daanan o, yes. ng sasakyan. Yes. O, saan pa? Ano mga lugar? Uh, actually marami ho eh. Uh, uh, sa mga cities ho natin na nabanggit ho, uh, I think yung mga nabotas area, mga, Uh, Ross uh, District siguro, kailangan. Ro uh -huh. Ross District. Espanya. Yes, Espanya. Any place, so, na pwedeng pagtapunan ng, ng flood water, uh -huh. lahat po pwede. Kasi, transportable ho siya, movable, you can position it with the assistance of LGU, uh, malalaman nila saan ang strategic na lugar na pwedeng paglagyan nitong pump na to. Oh, and then my question is, di ba yung mahaba, yung hose, oh, right? Yung oh, I mean, oh. nexus, yung hose na yon, dapat alam nila, I'm sure alam nila, oh. kung saan pwede rin i-drain. Yes, yes. Meron yes. at meron yan. Uh -huh. Yes, meron ho. Uh -huh. Meron ho. Oo. Uh -huh. Okay. Naalala ko lang no nung Ondoy, Ondoy eh, I think Ondoy yung bumahayang Rojas district na sobrang lalim, gumamit uh, ng uh, simpleng ano lang uh, pump ang mm. ano, ang MMDA mm -hmm. para ma-drain yung lugar kasi yung mga bahay ilang araw nang wal ano nakalubog mm -hmm. sa tubig. Mm -hmm. Hindi kinaya nung pumping mm -hmm. station sa Quezon Ave. Mm -hmm. Ma'am, Ma I mean, I'd like to stress the word efficient. Mm -hmm. Ito because high volume going yung, yung sinasaknya yung yung suction Mal, malaking niya tubig. so mas maraming tubig tapos uh it's so convenient it's so con convenient na dalin siya sa isang lugar after yes. that lugar ililipat na naman ho siya mm -hmm. and bigyan ko kayo ng observation ko mm -hmm. dito sa dito sa mga sa LGU mm -hmm. meron hong magandang idea ginagawa nila uh may mga investment ho silang ginagawa sa fire trucks. Mm. Diba? Sa ba? Fire trucks. Oh, napansin nyo, kapag may sunog, marami nagre-respond mm -hmm. whereas compared to before. Mm -hmm. The reason there I realize is that yung mga yung mga fire trucks na ibang barangay or ibang cities tumutulong na ho. 'Di ba? Yung concept na ho yun can work for this equipment. Also, yes. Ah, oh, kumbaga You know, meron kang available kung iyon nagbabato ng tubig. Ito naman humihigo. Ito, humihigo. yes ng yes. tubig oh. yes. Ang ganda okay. doon yung tubig pwedeng pakinabangan sa ibang paraan. Yes. Masama yes. sa technology Oho. Yes. Oh. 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 Okay. Meron pa bang iba, Archie? Anything anything new ah mm -hmm. uh, pagdating sa flood control? Yes. Uh, actually nabanggit na, na ho ni Director Loreta yung water containment. Actually that's a good idea. <laughs> But you saw naman yung amount of water na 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 binaha uh -huh. na binaha sa mga cities natin. Okay. Uh, such a water containment uh, can should be, you know, if we're going to build one, parang massive ho or you know, uh, it's it it'll take a lot of money. Uh -huh. Pero another idea, is for dredgers. Okay. You know, the dredgers can make use of our existing waterways, yung uh -huh. creek natin, rivers. So, hindi um, lang dun sa big river na ginagawa ng DPWH? Oo. Pwede uh -huh. ho to sa mga lalaking estero na, uh -huh. na pwedeng i-dredge. Now, ano ba yung dredging? Okay. Ang dredging ho, tinatanggal ho to yung mga sludge, mga silt sa ilalim mo, mga garbage. Mm -hmm. So, Uh, what it does, kinakayod ho yung ilalim ng mga, ng mga waterway ho natin. Tapos, dinadala niya sa front side ng, kasi parang boat ho to eh. Mm -hmm. Tapos, merong, ibinabato naman ng nozzle sa front side. Gumagalaw mm -hmm. ho yan eh. Mm -hmm. So, tinatapon niya yung yung tina, yung mga sludge, mga silt, sa area na gusto niya. Mm -hmm. di ba? Ang same principle. Now, also, what is very interesting dito sa ano na to, uh -huh. sa equipment na to, uh -huh. yung, there are lakes, uh, uh -huh. uh, for example, uh, yung Laguna, uh, Laguna Lake, mm -hmm. o yung mga malalaking lakes and rivers ho natin, marami hong water lilies eh. Mm -hmm. Actually, yung water lilies na ho, that is equivalent to garbage. Okay. Kasi what it does, hindi ho pinapayagan na yung araw napunta sa tubig. Therefore, ang nangyari ho, nawawala ng oxygen yung tubig. Okay. Kapag mawala ng oxygen yung tubig, namamatayo yung mga isda. Okay. Kaya, uh, there are times na makikita nyo merong maraming isda na namamatay sa Laguna mm -hmm. de Bay or other rivers. Mm -hmm. Ang solusyon talaga rito, some dredgers pwedeng iposition yung, kasi yung, yung impeller ho niya, parang bumababa siya, mm -hmm. tapos kinakayod niya yung ilalim ho ng waterways. Pwede-pwede naman hong gawin, nakaakit lang siya, tapos papaanda rin niya, dudurugin yung water lilies, tapos itatapon naman sa harap, parang tubig, kung saan niyo gusto yung nadurog na water lilies. Ah. Now, ang advantage ho dyan, um, kasi nakita ko sa, sa TV, merong may bangka, mga bangka na kinukuha yung water lily, mano-mano. Mm -hmm. it, it is an unending, ano ho yun, yung ganong klaseng trabaho. Whereas, if you introduce machinery for a specific purpose, may gali yung efficiency ho mm -hmm. it can really clear the riverways, it can clear the riverways of the water lilies doon sa... Uh, ilalim at sa ilalim rin, ho, pwedeng kayo rin. Tapos what you're going to do, what what's going to happen, mapapalalim natin itong mga waterways ho na to. Ah. Isipin nyo, through the years, nagbi-build up na yung waterways natin ang mga basura, mga silt, mga sludge. So in effect, it's yung 20 feet naging maybe 5 feet na lang. Mm -hmm. Kung umulan, ang nangyari ho, yung yung tubig ho mag-overflow. Mm -hmm. Once mag-overflow don, ang tawag ko natin don Flood. Yun ang situation. So, if we can take advantage of our existing waterways by using Itong ganitong classic equipment. Uh -huh. White question na, uh, Archie, uh -huh. sorry. Kasi binabanggit ng uh, DPWH, they're already doing dredging, right? On the uh, on the big rivers. Yes. So yung binabalita mo ba and meron bang uh, kakaiba? Kakaiba na parang sinasabi mo, there's a new technology yes. on the dredge. Mas, Mas makabago. Na yes. yung, ba yung binabalita mo. Yes. Oh, sorry, I had to cut you. Parang uh, na yung uh, bagong dredger ngayon, ang technology ay katulad yan, ang water lily na sinasabi mo yes. sa uh, Laguna de Bay. Yes, okay. Oh. Na nakakamatay mm -hmm. doon sa ano, imbes na mano-mano kunin, yes. ay pwedeng oh. kunin yung nang bagong dredger ngayon. Yes, yes. At yung dredger din na bagong technology ay pwede rin sa mga maliliit siya pang estero, tama ba? Uh, okay, depende sa size ng estero. Pero okay. meron naman ng mga estero na malalaki. Okay. Kasi I think may, may, may limitation ako. No? kasi uh, I think there depende sa sa dredgers iba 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 ibang sizes but what is critical uh, uh. is the impeller cutter na What's feature that? niya. Uh, siya that? yung parang LC okay. yung LC sa ilalim uh -huh. yung LC sa ilalim ho uh, uh, actually cutter pwedeng cutter uh, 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 impeller ho yun parang siya shredder shredder ho Galen. I think that's the right word uh -huh. so pwedeng iakit yun yun naman ang kakain ng water lilies. Ah. Uh -huh. okay. uh, so, parang yung basura na makukuha mo doon, parang tama ba yun, na dredge na ano to na dinudurog sinisireto yes. yun yung kakaibang technology yes. yes. hindi parang hinu ano to hinukay lang Oo. Uh -huh. uh -huh. ba diba? kasi yung sana tatanungin ko rin sa DPWH eh. pag hukay ba niyo sa inyo rin tinatapon yung basurang uh -huh. na hukay niyo right uh -huh. Saan sa ba tinatapon yon right yes. Uh -huh. oh yan ang tanong ko sa so, ito magandang technology ito na dinudurog nyo. yes. okay and then ano ang uh, ano pa uh, uh, big parang parang yung yung sa Dubai ho, di ba? Um, merong yung pag-form ng mga artificial island. Uh -huh. Di ba merong isang bapor doon, malit na vapor o malaking vapor, kinakayod, kinakayod yung lupa sa ilalim tapos tinatapon tapos nagiging island. Okay. Uh -huh. Parang ganun ho yung concept nito. Okay. So nakita niyo yung efficiency involved. Yes, compared compared to what we're doing, na gumagamit lang ho ng backhoe, na naka, nakalagay sa barge. Oh, oh. Tapos, yung back, yung barge ho na yon para to move from one place to the other, ang ginagawa ko ng back ko, kinakayod ho yung tubig. Ito, mm -hmm. this is like a regular boat na siya na mismo tatakbo from one place to the other place. Yeah. So, pwede yung magkaroon ng sharing. Like, let's say, if DPWH will have one, It can really service, uh -huh. let's say, yung stretcho ng because river. you can move it. You uh -huh. can move it. Moveable uh -huh. sa, okay, uh -huh. very good, very good. Sorry to uh, cut you, Archie, because we have another guest. Okay, let's, uh, uh, to, uh, ano natin, i-wrap up natin. Okay, uh -huh. Uh -huh. meron pa ba, uh, meron pa ba technology gusto mo i-share uh -huh. uh, sa atin? Okay. So, yun, na, bagong dredger, yes. makabagong technology ng dredger, movable uh, flood control. control pumps. Uh -huh. na. Okay, ano pa? And also, uh, lastly ho, yung mismong pumps o yung equipment sa sa flood control uh, stations. Okay. Ang nabanggit ko ni ni director, nagawa pala yan yung mga 21 stations natin noong 1990s. Okay. And sipin nyo, ang tawag ko doon, antiquated eh. Mm -hmm. So, pwede naman ho yung newer pumps ngayon that are smart pumps. Okay. It can, it halos, Halos uh, maintenance free hotong itong equipment na to pero pinaiportante ho it is more efficient and it can save compared to the older technology it's more cost efficient and it's it kills it will save energy ho okay. you need less energy to run it Okay. So then, wow. That, no? uh, talaga namang may technology. Kahit sa laser sa balat eh paiba ng paiba, mm -hmm. 'di ba? Dati nakakasunog ng balat, ngayon yung ilalim lang tina-target lang niya 'yung red blood cells o so tina-target niya lang 'yung hair follicle paiba ng iba. Okay. Okay, Archie, maraming maraming salamat uh, for your time. Uh sige. Uh 'yun ayun uh, po ang ating uh, last word sige before, uh, before we go. Well, uh, you know, an, uh narinig ko 'yung sona na presidente. And alam kong uh, yung action plan ho ng MMDA at DPWH, which, which I commend them,